So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, Motus pa rin tayo. At syempre, bago matapos yung month ng November, gusto kong matapos yung or mapunan natin yung mga remaining days sa November ng puro request videos. So sabi ko nga sa inyo, month ng November at December is free natin yan. Diyan natin ilalagay yung mga battles na gusto nating mapanood. Pero most of the time, dito natin ilalagay yung mga requests nyo netong mga nakaraang buwan ngayong taon, no? May, June, tayo na, yun yung mga utang ko sa inyo eh. August, September. Pero this time, umuusad na tayo, no? I think ano na lang to, kulang-kulang 20 na lang yung mga requests. So siguro mga first week or sabihin natin second week ng December, tapos na natin to, updated na tayo. So yung mga bagong request na nasa comment section na hindi ko pa sinusulat, nandun lang naman yun. Nakikita ko naman yun, yung mga comments. Nakikita ko yun. So after siguro natin matapos tong mga nandito sa notebook, saka natin sila isulat ulit din. Yun, proceed tayo. Pero sa mga natitirang month ng November, I think ilan na lang naman, dalawa na lang naman, 'di ba? Ano na natin to, ilagay na natin to sa mga request videos nyo. And ayun, gaya ng sabi ko sa mga past videos, nagbabawi tayo sa mga request nyo ng mga nakaraang buwan. Shoutout kay David Michael Santiago kasi siya yung may pinakamaraming request dito, no? Yung nakaraan, parang 5 battles, sunod-sunod, request lang niya yon. And eto, request ulit ni Boss David Michael Santiago. Big shoutout sa iyo, boss. At ito yung request mo na Frinze versus Dots, no? Or Dots or Dots, I don't know, pero si Dots kasi nakita ko na siya, hindi, na-review ko na siya ng ilang beses. Pero ang unang kong battle na na-review sa kanya is yung laban niya sa FRBL, no? I think. Then ayun, nagbalik siya, Motus. Meron din tong kaya rin ni Dots sumulat talaga ng mga pangmadiinan na. Ang pinaka-problema lang naman ni Dots para sa akin is yung performance niya. Medyo nagkakaroon siya, nakakalimot siya, nagkakaroon siya ng stutter, di ba? Then si Frinze, laging prepared. Yun lang naman yung ang masasabi ko. Lagi siyang prepared. Pera lang yung laban niya kay Grim ata yun.
Sa FRBL na nagkaroon siya ng choke ata dun or something. So, yun. Shout out, Boss David Michael Santiago, Frinze vs Dots game.
Unang banat kay Dots, Gaspangan 2, pakinggan natin.
Yo! <clears throat> Isang linggo ang pagitan upang mangwasak ulit. Libo-libong pagpilian, papel ay punit. Sige lubos, pag-isipan, ilabas ang kulit. O gayahin si Shaboy magpakita ng puwet kasi itong kaharap. Walang bilang, mga ganitong itsura. Rekta body bag kung ganito lang ang postura. Sa haba ng pila, yan ang mauuna. Pues parang Paralympics, pilay ang mauuna. Kasi itong binigay. Ano nga ba? Para saan at anong dating? Kung tingin ay tatagos, pre. Pre, sige, bigyan mo ng diin. Bawat dulo, bawat simula hanggang dulo. Pre, saan to papunta? Kung, bawat dulo, kung saan to papunta. Pues ang tanong lang sa'yo, pare. Saan ka nagmula? Kaya kamusta, Prince? Ito na ba iyong kastilyo? Kung tingin mo ay lalapag, pues hindi ka dapat dito. Finally, siya ng pulo. Pues naisip na ba ninyo na siya ay nag-iisa pero may dalawa na punto? Kasi hindi ka pa kampyon, kaibigan. Ano akala mo? Para sa'yo? Para sa'yo? Hindi. Kaya pa ako nandito. Tutuldukan lahat. Ipapamukas bawat partido. Sakto eleksyon. Sana ay nabatid mo na laging 5 boto hurado. Hindi lang lagi para sa inyo. Kaya ano, Prince? Tangina. Dapat pa ba natin pahabain? O dapat ko na itong putulin? Para saan to aabot at para kung fuck, tangina, para saan to aabot at para kung kanino to kukunin. Kaya sige, ikaw na. Round mo na. Kaya patawad kaibigan. Sige, ikaw na muna. Time, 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 time.
Tangina, baliw ang puta.
<laughs> Okay. Yun, sabi ko nga sa inyo, si Dots, na-review ko siya FRBL eh, one up sa pagkakatanda ko. Kaya rin ni Dots sumulat talaga ng mga malalakas na bara. Kaso anong sabi ko sa inyo, nagkakaroon lang talaga ng problema si Dots sa performance. Yun, tulad niyan, sa round 1, karoon siya ng stutter. Di naman siya totally na choke eh, pero grabe yung stutter na na nagawa niya dito, no? Parang halos buong round, no? Nagkakaroon siya ng slip up, stutters, 'di ba? So sayang, sayang, 'di ba? Pero kung naitawid man ni Dots 'yon ng maayos, siguro mas maiintindihan natin yung pinaka pinupunto niya dito, no, against Frinze. So sayang. Go. Frinze tayo.
Kaibigan, sige, ikaw na muna. Time, time, time.
Tangina, baliw ang puta. Ito yung pakatandaan. Puro siya, ah, fuck, parang nilalabasan. Tanginan to, nakakaulol. Kabadong veterano ang puta, bubulol-bulol.
Sorry, sorry.
Yo, bro! Ikaw ba si Leniel Peñalvo? Yung kalahating Pinoy, tas kalahati na Conyo. Kasi pag nagsiset up yan, purong Tagalog. Tas sa punchline, umi-Ingles. Kaya nais kitang purihin mula sa kaibuturan ng aking puso, you're the best. <laughs> Putang ina kasi ng English mo, hoy! Pang bobot tangalang, yung accent pang makoy! Tapos yung punto pang badang. <laughs> Pero laman daw siya ng BGC. Eh di wow! Tambay ng Taguig tapos yung accent pang bundok. San yan gaw? Tagigaraw?
<laughs>
Tangina kasi nito, ang pangit na nga ng muka, panay patira.
Tagigaraw.
Ang pangit na nga ng muka, panay patira. Tapos gusto mo yung nagmamarka yung linya? Hoy, ambot ka! Di ka talaga magmamark, lalo kung barok ka. Tapos sinisigaw niya pa na I'm the greatest of all time.
Mark Barroca, okay.
Kesyo ikiklaim niya na daw. Feeling go tong English Carabao. Kasi walang kaibigan tong bobo. Kamukha mo si Momo. Pero dapat hindi ka mag-isa sa buhay. Huwag palaging solo. Kasi you only live once. Yobmot! Buti pwede mang bash. Suki ng...
Yobmot, Tomboy. So, yun yun, okay? <laughs> Doon ko lang sa malls ko lang din nalaman yun eh. Yung Yobmot, Tomboy. So, <laughs> ayun.
Kasi you only live once. Yobmot! Buti pwede mang bash. Suki ng feminine wash.
<laughs>
Teacher Mzite, ano po ba gusto mong ipalabas? Nananadya ka ba? Ang dami na mukhang tomboy dito sa class. Ba't dinagdagan mo pa?
Gago.
Pag nagmomotor kayo nila Kuya Rayan, yung napkin mong with wings, nililipad.
Talagang upgraded siya. Habang binabaybay ni Kuya Rayan yung kalagitnaan ng zapote, biglang may humampas na diaper sa helmet niya. Napkin mo na naman, napkin mo na naman. Malamang ako'y palaging hyper. Tinira ko yung nakalagay sa yung underwear. Alam mo tawag sa linyang yon? Panty liner. <laughs> Ano akala mo? Yung sekreto mo hindi ko ilalantad? Na 10 patong ka magbre para kunwari bakat yung bayag? <laughs> Kaya wag mo akong yayabangan kung sitting pretty ka umihi.
Gago.
Nung ginagawa ka ng Diyos, nakalimutan kanyang lagyan ng tite. <laughs> Lahat kami dito, gustong sundan si Class G sa flip-top. Tapat kami sa kulturang to. Ganun ka din naman kay Class G. Kaso ibang yapak ata na sundan mo. <laughs> O gasgas na anggel, subukan mo akong basagin, mahap dito sa balat, di ako nagbibiro. Etong tomboy tumapak sa bubog, oo si Dots natibo kasi veterano daw to.
Okay. That's not able, okay.
Pero kung usapang sipag, lapa to. Parehas tayong may laban nung nakaraang Biyernes. Tapos meron pa ako nung Sabado. 3 battles sa isang buwan. Napanalo ko pa yung turna. Binabawan ko sa iyo yung sulat di na para ikailapa. Kaya kung mananalo ako sa veterano na ikaw, tang ina mo, mahiya ka. Kasi puro siya choke, stutter, nakakainis ka. Lahat ng performance mo madudumi, di ba? O nagmamalinis pa. Tangina, kaya ko i-risk yung record ko. Di ako kabado tanga. Kaya sige, kung hindi ka magcho-choke o mag-i-stumble ngayon sa battle natin, sige, panalo ka na. Eh kaso nag-choke, talo na.
Time, time,
So, ayun. No-brainer na yung pagpili kung sino yung panalo sa round 1, no? So, Frinze, although yung ibang mga angle ni Frinze na ginamit niya dito kay Dots is narinig ko na sa mga past battles ni Dots. Para sa akin, mas effective pa rin yung pagkakagamit ni Frinze sa ano na yun, sa angulo na yun. And ito, wala na ako masyadong sasabihin pa dito. Kitang-kita na mas effective si Frinze at syempre mas nakatulong din para sa akin na makapag-decide agad in terms of performance. Kita niyo naman yung performance ni Dots, no? Stutter, mga jokes, then si Frinze, punto per punto, direkta, haymakers, punchlines, lahat eh, di ba? So, Frinze, basic. Basic na judgment, Frinze yun. Kita-kita naman. No explanation needed actually eh, pero yun, Frinze. 10-7? 10-7, hindi, sige. 10-6 in favor of Frinze.
pangalawang banat, Dots.
Yo! Tang ina! Dinamay pa si Class G. Halatang gago to. Alam mo nung huling finals, pumunta dito, ang ina nakapolo, kaya pala sino sunod-sunura kay Class G. Gago ka, punta ka dito, nakapolo ka.
<laughs>
Pasko uniform ang puta.
Yo! Tangina! Ito'y ikalawang yugto. Sure sa akin to babaon. Kung yung tingin ay didiin, pwes wag nang itugon. Sige Frinze, ipakita kung saan iyong hangganan. Sige Frinze, ipakita ng tuluyan ng matuluyan. Kaya Frinze, ina, anong magagawa mo para dito? Sige nga, para saan? Para saan ba itong ginagawa mo? Tatanungin kita. Wala. Passion. Passion, di ba? Passion. Sige, ipakita mo. Sige, itodo natin. Sige, ilabas yung nagiinit. Nagiinit sa damdamin. Kaya sige, Frinze, para saan? Para saan? Para sa'yo ba to? Hindi. Hindi to para sa iyo. Kasi kung tutong para sa iyo to, iba't nas... Ah! Kasi kung para sa iyo to, ay, fuck. Ang ina mo, shit. Hindi, pero putang ina, sige, tuloy natin. Kahit ganito yung nangyari. Kahit malabo, kahit papaano. Kahit malabo o kahit papaano, sige. Tuloy-tuloy lagari, tang ina, pasensya na. Kung ganito aking sitwasyon, wala na dapat pagsisihan. Nandito na tayo ngayon.
Tang ina mo, nagkating pa ako, ganun ka lang, gago ka.
<laughs> So, wala. Naging marumi na naman yung performance ni Dots, no? So, yun. Proceed tayo kay Frinze.
Kung ganito aking sitwasyon, wala na dapat pagsisihan. Nandito na tayo ngayon.
Tang ina mo, nagkating pa ako, ganun ka lang, gago ka.
Sorry, sorry.
Tangina sa eksena, hindi ka tatagal. Kaya ako naka-uniform nun kasi si Looney may challenge na aral.
Okay.
Inan to. Nung laban mo kay Vicente, sumama loob mo nung pinisikal ka't dinikdek ka. Yung chest bump niya sa'yo, masyado mong dinibdib, yabang na yabang ka sa kanya nun bago yung battle nyo. Eh karakter niya yun, halatang napain ka. Hingal na hingal ka sa battle mo, sa battle nyo, di mo kinaya hangin niya. Hapong-hapo ka nun.
Okay.
Yung hingal mo ang haba. Tapos ikay nagpipigil. Di kinaya ng yung baga dun sa nagigrill. Sa speaking of Vicente, shout out kay JN. Di ba ikaw unang naghamon kay JLC, di ba? Tapos nung laban nyo kay Vicente, kinall out mo pa. Nag-caption lang sa'yo ng, ha ha ha, okay. Umiyak ka na! Aba, ox din! Ganyan talaga yung mga matatanda, no? Sensitibo sa SOCMED. Tapos yung tinalo kita, puro ka call out sa akin. Pero may narinig ka ba? Sinasabi mo, overtime kasi yan, overtime kasi yan. Panay alibay bano! Malamang ganyan din sasabihin ko kapag body bag ako at mabalik tayo sa'yo. Mabalik tayo sa'yo. Ganto! Siya mag-deliver! Para yung linya babakas. Sa una hihina, tapos biglang lalakas!
<laughs>
Putang ina mo, may problema ka ba sa volume? Gago ka ba, men? Ganyan yung tunog kapag pinaglalaruan ni Bunso yung TV namin. Magsasabi pa nung kung ano-ano sa kalawakan. Bulalakaw, Milky Way, asteroids. Ano bang hanap mo, Brad? Sa ganong angle, naging galaxy dots. <laughs> No comment. Tapos puro science. Science, technology. Sa mga tao, ganun yung pinapa-FT. Itong DOTS naging DOST. Pero naggaganbar yan, sabi nyo. Pag nilabas ko aking longgan, longgang ganto? Tangina mo ba? Eh kung shotgunin kita, putang ina mo eh. May sinabi ka pa sa FRBL 4 years ago. 4 years ago, sabi niya sa FRBL, oh, alam niyo kung sino pinakamalakas na grupo dito? Kami-kami, ha? Kami-kami, ha? Eh di kayo-kayo na. Nasaan ka ba nanonood? Kamehameha yun, ilagay mo sa iyong nota. Sa sobrang tanga mo, akala mo yung Dragon Ball Z by letter yung episode. Kaya pala agad-agad sa gilid, tinanong ko to.
Gago. By letter.
Sabi ko, tapos ka na ya? Sabi niya, Dragon Ball J pa lang ako.
<laughs>
Sabi niya, Dragon Ball J. Sabi niya, oh, Dragon Ball J, Dragon Ball J pa lang ako. Pero real talk! Yung mga pagkain sa Motus, isa ka sanang mamata. Hindi pa nakakakain yung iba, kayong dalawa ni Calix, dala-dalawang paper plate, dala-dala. Nung ako yung may hawak ng ulam, tinawag niyo akong matakaw, masiba, sugapa. Lahat yan inipon ko.
Gago, dito pala yon.
Nag-aral mag-cellphone. Nagsanay. Nanahimik. Nagpa-deliver. Hanggang nandyan na order ko. At ang sarap sa pakiramdam na habang manok pinu-food trip nyo, baboy kinakain ko. Galit na galit sa mga rider.
Dito pala yung ano na yon. Ito pala yung battle na nakapanood ako ng clips nito eh. Yung parody ng ginawa ni 30, no? Yung line ni 30 na ubos na ang Tagalog kay Nego G ng finals, no? Tapos ayun, parody. Tapos eto, nakita ko tong clip na to kay nakita ko si Frinze. Yun nga, itong linya na to. Pero hindi ko alam na si Dots yung kalaban niya. So, shoutout kay David Michael Santiago. Thank you dahil napanood ko to dahil sa'yo.
Kinakain ko. Galit na galit sa mga rider. Food Panda, Grab, Lalamove. Ano bang dapat? Tinatapakan mo sila porkit wala kang pambayad? Naranasan ko din yan. Bulaken yung nakipagsapalaran. Motus yung pinasok. Karinderya kinalabasan.
<laughs>
Alam nyo na kay Dots palang taob na yung sinaing at nagpa-deliver na ako, Zait! Ubus na yung pagkain!
<laughs> Tangina mo. <laughs> Okay, so cool. Tayo ng kwela ni Frinze dito ah. Shoutout kay Frinze na nasa na ba siya? Canada? Canada ba siya? Eh, di ko alam kung saan bansa na si Frinze eh, pero wala na siya sa Pilipinas ngayon. Pero sana, no, pagbalik niya, bigyan ulit siya ng battle ni Boss Arik, no. So, ayun. Ayun, wala na rin masyadong explanation doon. Kitang-kita na lamang na lamang si Frinze talaga sa battle na to. So, ayun, isa 10-6, no. So, sobrang effective ng parody niya dun sa ginawa, parody niya sa linya ni 30 para sa akin. Frinze yun, 10-6. So, 20-12 ang score sa first 2 rounds.
Go! Tang ina mo, eh di sige ikaw na. Panalo ka na. Pwes sige na, ikaw na, panalo ka na. Inyo na nakita. Tang ina mo sa lapad mo, ako pa pinagkamala mong masiba. <laughs> Putang ina ka. Pero sige, pasensya na. Sa lahat na nandito. Kuya, pasensya na. <laughs> Pasensya kung ako hindi masyadong nakapaganda. Totally hindi talaga. Nagkatrangkaso, nagkasakit, pero hindi ko yun ginawang excuse. Pumunta pa rin ako dito para sa inyo, magpa-improve. Tangina, hindi ako nagpapaka-vince, ha. <laughs> Sinasabi ko lang. Ni-explain ko lang. Kaya kong bumawi. Tangina, kasi wala eh. Ganun ang nangyari. <laughs> Andito na ako eh. Andito na tayo, di ba? Wala na, wala na. Tapos na. Patapos naman na to eh. Ganun na rin naman eh. Paglabas ng video. Pero sige, pasensya sa lahat. Babawi ako ya. Pasensya na. Kailangan tayo.
Wezay, putang ina.
Okay, so, ayan na. White flag si Dots dito.
3 hours akong bumiyahe. Si Jabo na bagok. Tangin. Tol, get well sa'yo. Ganyan na papakita mo?
Sorry, sorry sa akin.
Tangina mo. Ox ba? Ano, nakaganyan ka pa nga. Sakit pangalan, di ka na makaporma. Tangina. Mag-round 3 pa ba ako? Tangina mo, Dots! Wala akong angle sa Chowking. Tangina mo, namili pa ako ng angle. Tapos, di ka tangina to. Di ka na nahiya sa mga flip-top veterans, oh. Tangina.
Ang ina mo. Veterano na daw to sa laro. Veterano. Nagpahinga, bumalik. Oo, alam ko. Pero gaano kasakit sa panandalian mong pag-alis ay walang naghanap sa'yo. Tas nung bumalik ka, tinalo ka ni Snag, tinalo ka ni Books, Vicente, baka nga pang 4 to. Alam kong there's always room for improvement pero nakalak ata yung kwarto mo. Kasi matapang lang naman to kapag malayo yung kausap. Dapat sa'yo, walkie-talkie. Dapat panindigan mo if you walkie-talkie, wala kasing bayag to. Pag si Dots gumanto, matik takot yan. Pag ako gumanto, Chadwick Boseman, kagaya niya, mamamatay ka din. On ka
Chadwick Boseman, si Black Panther po yun, okay? Yun.
Walkie-talkie, wala kasing bayag to. Pag si Dots gumanto, matik takot yan. Pag ako gumanto, Chadwick Boseman, kagaya niya, mamamatay ka din. On cam, pag binunggo kita sports lang, pero wasak yung organ, di ba nagda-diet ka? Pero wala pa din nangyayari sa iyong tiyan. Hirap na hirap. Parang code lang kasi di niya mairan pag mahirap yung program. Wak! Pag ikaw nag-arrange ng 4 bar, pag ako nag-arrange, delete lahat. Format, magbabayad ka ngayon, parang loan lang. Puro sabit pa under mo, parang tow truck. Damn! Pero may sinabi ka sa nanay ni Snag. Sabi mo sa nanay ni Snag, isa siyang bitch. Galing pa sa bibig mong namamaga. Eh yung nanay mo ang taga-Cainta, laging nire-rape ng mga daga. Mama's boy kasi to. Overprotective. Sinuntok niya si Bunso nung sinipa yung nanay nila. Wala namang problema doon. Ang pinagtataka ko, pinagbubuntis pa siya noon. <laughs> Tapos yung tatay mong tanga! Kinumpara mo sa tatay ni Snag. Kesyo yung tatay mo may hassle sa highway. Alin? Yung tagatawid ng motorsiklo kapag baha sa floodway? Tapos pinagyayabang mo na bibigay mo ng mga gusto ng magulang mo. Laging sinusumbat, argumento mo palpak. Paalala ko lang ha, obligasyon nyo ng anak! Almost 25 years silang nagpapakapagod para ikay lang mapalamon. Oo, Dots, hindi sila nagkulang. Kumilos ka lang nung nalaman mo nang di na nakakaupo yung tumatayo mong magulang. 3 days fucking prep. Pero kitang sibak pa din kahit paos, wag niyo akong sisihin. Biyak kami pagkat kapos kahit anong sabihin. Iyak kami, ikay laos sagad pagkaalipin. Sa Dots pa rin magtatapos ang aking mga hindi! Kung si Snag ikay natuldukan, si Vicente Coma, ibahin mo sa akin tol. Dahil sa kinalabasan ng ating laban, ikaw yung na-underscore, bitch! Time.
Time, time. Let's go, let's go.
Okay, so ayun, malinaw. Yung battle is self-explanatory. I mean, hindi na kailangan ng mahaba o marami explanation pa. Kitang-kita na all 3 rounds lamang na lamang si Frinze in terms of performance, punchline, saymakers, lahat eh, no?
Motus Battle League,
Lahat ng aspects or lahat ng elements ng battle rap lamang na lamang doon si Frinze. Kahit isang anggulo nga lang tignan natin eh, no? Kahit yung linis lang ng performance, doon pa lang kitang-kita na lamang na lamang si Frinze doon. So yun, wala na akong masyado pang mahabang explanation pa dito. Frinze, all 3 rounds, 30-18. Layo ng agwat nun, no? So 30-18. Frinze.
Gaspangan 2. Magingay pa kayo isang beses para pa rin pareho. Siyempre, congrats sa kanila pa rin pareho. Get well soon, Jabo. Sana gumaling ka agad at makabalik ka na agad dito sa liga. At ayun, salamat sa mga nakasuporta live at online. Siyempre, sa mga nakasuporta sa amin simula una dito sa Got Bars. Ito nga pala yung huling event ng Got Bars, ng Motus dito sa Got Bars. Kaya ayun. Abangan nyo kami November 18, Circa Bar Makati. At syempre, abangan nyo yung ultimo namin this January na gaganapin sa Northwalk, Silang Cavite. Yan, kita-kits tayo dyan. Pero ang boto ng Hurado malinaw naman, panalo si Frinze. Yan. Shoutouts kay Dots.
Yeah. Shoutout kay Kuya Dots.
Bawi, bawi sa sunod.
Yon, sabi ni Kuya Zait, get well Jabo. Tsaka yun, kita-kits na lang ulit. Pulo Finals, let's go!
Good luck, good luck kay ano, good luck kay Frinze. Tsaka yung mga tumatakbong SK dyan.
So ayun, no, wala na ring judges, no? Parang wala, given naman talaga eh, no? Ganun yung pag ganun yung performance sa Motus, napansin ko pag alam mo yun, dominating ng isang MC or may mga choke yung isa naman is ano, parang ano na, di na lang i-explain yung mga judges kasi yun nga sabi ko nga is self-explanatory yung mga ganong klaseng battle tulad nung kay yan, tulad nitong Frinze versus Dots. Diba? Kitang-kita all 3 rounds sobrang laki ng lamang ni Frinze sa battle. At kay Dots naman, kailangan niyang bumawi, kailangan niyang i-redeem yung sarili niya dahil sa ganitong performance. So ayun, big shoutout David Michael Santiago, and kita-kits tayo sa next na review at syempre kay Boss David pa rin yun. So yun. Kita-kits sa next na review mga kuma. Peace out.